Naririnig mo ito dahil kailangan mong marinig. Simple lang. Walang silbi na baliwalain o isipin na hindi ito para sa'yo. Para sa'yo ito. Makinig ka. Ramdam mo na mayroong hindi tama, na parang may hinahantay na mangyari, hindi ba? Alam mo ito. Sa kaloob-looban mo, alam mo. Hindi ko sasabihin ang gusto mong marinig. Sasabihin ko ang kailangan mong malaman. Huminto. Ngayon. Tingnan mo ang buhay mo. Tingnan mo ang sarili mo. Ilang beses mong pinalampas ang mga mahalagang bagay dahil inakala mong hindi pa panahon o dahil natatakot ka. Ilang beses mong pinaniwala ang sarili mo na mamaya ay mas maganda ang panahon. Ang imamaya na yon ay walang katapusan. Lagi ito ngayon o hindi kailanman. Ang mensaheng ito na natatanggap mo ay ang pagkakataon. Wala nang mga dahilan, wala nang mga paggambala. Panahon na para magdesisyon. Magpapatuloy ka ba sa pamumuhay ng otomatiko, tinatanggap ang lahat ng dati, o may gagawin ka tungkol dito? Ikaw lang ang makakasagot at alam mo na ang sagot. Nararamdaman mo ito. Hindi ako nandito para magbigay ng aliw o para kumbinsihin ka. Nandito ako para ipaalala sa iyo kung sino ka kahit na nakakalimutan mo. Dahil nakalimutan mo na. Ngunit ngayon ay oras na para maalala. Maaari mo itong ipagpaliban, ngunit hindi nito babaguhin ang alam mo na. Panahon na para kumilos. Tingnan mo, sobrang tagal mo nang naghintay. Paulit-ulit kang naghanap ng dahilan para hindi gawin ang kailangang gawin. Ilang beses mo nang ipinangako sa sarili mo na bukas ka magsisimula, na magbabago ka, na ayusin mo. Ilang bukas na ang lumipas. Ngayon nandito ka, naririnig ito, at alam mong hindi na pwedeng itulak pa. Hindi ito usapin ng swerte, hindi ito pagkakataon lamang. Ito ang buhay na tinatawagan kang magising. Sasagutin mo ba o babaliwalain mo ulit? Alam mo, masakit ang katotohanan, ngunit kinakailangan, walang darating para iligtas ka. Walang gagawa ng trabaho para sa'yo. Maaaring mukhang mabigat, pero hindi ito masama, ito'y nakakalaya. Dahil nangangahulugan ito na ikaw ang may kontrol. Nasa loob mo na ang lahat ng kailangan mo. At bago mo subukang kumbinsihin ang sarili mo ng kabaligtaran, hayaan mong tanungin kita, ano ang hinihintay mo? Isang senyas? Ito na. Ito na ang senyas. Ang senyas na nagsasabing ang oras ay ngayon na. Na kailangan mo nang bumangon at tumigil sa paghihintay na magbago ang mga bagay sa pamamagitan ng mahika. Dahil sa kasalukuyang kalagayan, walang magbabago. At alam mo yon. Hindi ako narito para magbigay ng walang laman na mga pangako o para sabihin na magiging madali ito. Hindi ito magiging madali. Masakit ito. Nakakapagod.
Gugustuhin mong sumuko. Pero hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay, kaya mo ito. Napagdaanan mo na ang mga bagay na parang imposibleng malampasan, na parang mas malaki kaysa sayo. Pero tingnan mo kung nasaan ka na. Nabuhay ka. At hindi iyon nagkataon lamang. Iyon ay upang ipakita sa iyo na kaya mong harapin ito. Kahit ano pa ang dumating. May takot ka, alam ko. Lahat ay may takot. Pero hayaan mong tanungin kita, ano ang mas masama? Ang takot na sumubok at mabigo, o ang kasiguraduhan na manatili kung nasaan ka, na alam mong maaari kang maging higit pa, na maaari mo pang mabuhay ng higit pa, na maaari ka pang makagawa ng higit pa. Dahil ang pagpili ay nasa sayo. Palagi nang nasa sayo. At ang manatiling huminto rin ay isang pagpili. Isang pagpili na may mga kahihinatnan na baka hindi mo pa napapansin ng harapan. Naisip mo na ba kung paano kung magdesisyon ka na lang? Hindi bukas. Hindi kapag perpekto na ang mga kondisyon. Ngayon, paano kung gawin mo ang unang hakbang kahit hindi mo pa alam ng eksakto kung saan ka papunta? Dahil iyon ang mahalaga, ang kilos. Ang kagustuhan na umalis sa kinatatayuan. Hindi mo kailangang malaman agad ang lahat ng sagot. Walang may alam niyan. Pero ang hindi mo magagawa ay manatiling nakatali na naghihintay na mangyari ang buhay para sa'yo. Ang buhay ay nangyayari sa pamamagitan mo. Ang iyong aksyon, ang iyong pagsisikap, ang iyong layunin ang nagpapabago ng mga bagay. At bago mo sabihin na wala kang oras, na wala kang enerhiya, na huli na ang lahat, kailangan kitang tanungin, totoo ba ito o isa lang itong dahilan? Dahil sa katotohanan, sa kaibuturan mo, alam mo na. May oras ka kung gugustuhin mo. May enerhiya ka kung titigil ka sa pag-aaksaya nito sa maling mga bagay. At hindi, hindi kailanman huli na. Ang tanging mahalagang sandali ay ang ngayon. Ang ginagawa mo ngayon. Dahil ang ginagawa mo ngayon ang nagtatalaga ng lahat ng susunod. Hindi ko alam kung ano ang dinadala mo. Maaaring ito'y mga lumang sakit, mga bagay na ayaw mong isipin dahil masyadong masakit. Maaaring ito'y mga responsibilidad na nakakasakal, na nagpaparamdam na walang lugar para sa iba pa. O baka naman ito'y ang kawalan, ang pakiramdam na may kulang kahit pa, sa isang tingin, tila nariyan na lahat. Ano man ito, alam kong mabigat ito. Pero alam mo kung ano ang mas mabigat kaysa doon? Ang pakiramdam ng paglingon at mapagtantong wala kang ginawa tungkol dito. Na hinayaan mong lumipas ang buhay, na hinayaan mong pigilan ka ng takot, na hinayaan mong sumingaw ang mga oportunidad. May oras ka pa. Oras para magsimula muli. Oras para gawin ng iba. Oras para maging kung sino ang alam mong maaari kang maging. Pero kung magpapasya ka lang ngayon, hindi bukas. Hindi sa susunod na linggo. Ngayon. At alam kong maaaring nakakakilabot ito, pero hindi mo kailangang gawin lahat ng sabay-sabay. Isang hakbang. Iyon lang. Isang galaw.
At pagkatapos, isa pa, at isa pa. Ganito ka bumubuo ng kahit ano. Hindi nang pabiglaan, kundi dahan-dahan, bawat piraso. At kapag dumating ang takot, dahil darating siya, tandaan mo ito, hindi siya ang iyong kaaway. Nariyan ang takot para ipaalala sa iyo na buhay ka, na may ginagawa kang mahalaga. Dahil ang mga bagay na hindi mahalaga, na walang halaga, hindi nakakatakot. Kaya, kapag naramdaman mo ang takot, huwag mo siyang takbuhan. Tingnan mo siya. Pakinggan kung ano ang sinasabi niya sa'yo. Pero higit sa lahat, magpatuloy ka. Dahil ang takot ay hindi kailanman naging mas malakas kaysa sa'yo. Mukha lang siyang mas malakas dahil binigyan mo siya ng puwang. Panahon na para bawiin mo ang puwang na yon. Ngayon, tatanungin kita ng isang simpleng katanungan, ngunit kailangan mo itong sagutin ng tapat, ano ba talaga ang gusto mo? Hindi yung inaasahan ng mga tao mula sa iyo, hindi yung mas madali, hindi yung mukhang mas ligtas. Ano ang gusto mo? Dahil sa kaibuturan, alam mo. Kahit na sinusubukan mong baliwalain ito, kahit na inilibing mo ito sa kaibuturan, naroroon ang sagot. At iyan ang sagot na mag-akay sa iyo kung pahihintulutan mo. Alam ko na maaaring hindi komportable ang mensaheng ito. Maaaring masakit pa nga. Pero hindi ako nandito para aliwin ka. Nandito ako para hamunin ka, para ipaalala sa iyo na ang buhay ay hindi naghihintay. Ang bawat segundo na dumadaan ay isang segundo na hindi mo nababalik. At ang tanging bagay na mas masahol pa sa pagkabigo ay ang hindi kailanman pagtatangka. Dahil sa huli, hindi ito tungkol sa resulta. Ito ay tungkol sa paglalakbay. Tungkol sa iyong natutunan, tungkol sa kung sino ka naging sa proseso. At pinapangako ko, kapag tiningnan mo pabalik, magmamalaki ka. Hindi dahil perpekto ito, kundi dahil nagkaroon ka ng tapang. Dahil sinubukan mo. Kaya ngayon, nasa iyo na. Maaari kang umalis dito at kalimutan lahat ng ito. Maaari kang magpatuloy kung paano ka, magkunwaring okay lang ang lahat, na mayroon kang sapat na oras, na ang buhay ay kusang aayusin ang sarili. O maaari kang gumawa ng kakaiba. Maaari kang magpasya na ngayon ang araw na magsisimulang magbago ang mga bagay. Hindi dahil sa mahika, hindi dahil sa swerte, kundi dahil pinili mo. Dahil napagtanto mo na ang buhay ay masyadong maikli para maghintay. Kaya, ano ang gagawin mo? Dahil ang mensaheng ito ay hindi mawawala. Ang sinabi dito ay mananatili sa iyo. At kailangan mong magpasya. Magpapatuloy ka ba o hihinto? Mabubuhay ka ba o magpapalipas lang ng araw? Nasa iyo ang pagpili. Palaging nasa iyo. Ngayon na ang oras upang maging tapat sa sarili mo. Walang mga filter, walang palusot, walang ipagkatapos ko na lang isipin yan.
Narito ka dahil alam mong kailangan mong harapin ang usapang ito. At hindi mo pwedeng takasan. Nararamdaman mong may mali, may kulang sa lugar. Maaring ito'y isang pag-aalinlangan, isang hindi maipaliwanag na kasiyahan. Pero naroon ito. At kahit gaano man kahirap mong baliwalain, hindi ito mawawala hanggang may gawin ka. Kaya, itatanong ko ulit, ano ba talaga ang gusto mo? Huwag mong bigyan ng mga nakahandang sagot, yaong ginagamit mo para sa lahat. Gusto ko ng katotohanan, yaong baka hindi mo pa kayang aminin sa sarili mo. Dahil ang katotohanan ito ang magpapausad sa iyo. Ito ang may kapangyarihang iligtas ka mula sa siklong iyon, sa pakiramdam na parang hindi mo buhay ang nabubuhay mo. At alam mo kung ano ang pinakamahalaga rito. Hindi mahalaga kung wala ka pang sagot sa lahat ng tanong. Ang mahalaga ay magsimula ka. Dahil tanging ang mga nagsisimula lamang ang may pagkakataong makarating sa kung saan man. Alam ko na may mga bagay kang pinapasan na tila napakabibigat. Mga takot, pag-aalinlangan, panghihinayang. Pero hayaan mong sabihin ko ang isang bagay na baka hindi mo pa naririnig, hindi mo kailangan pasanin ang lahat mag-isa. Hindi mo kailangan maging malakas palagi. At hindi mo rin kailangang maging perpekto. Ang pagiging perpekto ay isang ilusyon, at habang lalo mo itong sinisikap na maabot, lalo kang nalalayo sa tunay na mahalaga. Ang mahalaga ay ang paggalaw, hindi ang bilis. Ang layunin, hindi ang perpektong pagkilos. Ngayon, pakinggan mo ako. Hindi ang nagawa mo hanggang ngayon ang magpapakilala kung sino ka. Hindi ang mga bagay na hindi mo nagawa, ang mga pagkakamaling nagawa mo, ang mga oportunidad na nawala. Ito'y kung ano ang gagawin mo mula ngayon. Iyan ang magpapakilala ng kwentong ikukwento mo sa hinaharap. Titignan mo ba ang nakaraan na may pagmamataas o may panghihinayang? Dahil sa katapusan, ang pinakamabigat ay hindi ang nagawa natin, kundi ang hindi natin nagawa. At alam mo ito. Entonces, sabihin mo sa akin, ano ang pumipigil sa iyo? Takot na mabigo. Takot na hindi maging sapat. Takot na husgahan? Lahat ng ito ay totoo, alam ko. Pero alam mo kung ano rin ang totoo. Ang katotohanan na kung hindi ka susubok, talo ka na agad. Ang pagkatalo ay nasa hindi paggawa. Nasa pag-aatubili, sa katahimikan, sa pagsuko. Kung madapa ka man, nabuwal ka ng may layunin. At bahagi ng buhay ang bumangon muli. Palaging ganoon. Akala mo ba ang mga taong nagtagumpay ay may lahat ng kasagutan? Na hindi sila nagduda sa kanilang sarili? Naramdaman din nila ang takot. Pero kumilos sila kahit papaano. Hindi nila inintay ang perpektong sandali dahil wala yon. Hinding-hindi magkakaroon. Ang tanging mayroon ka ay ang ngayon. At ang ngayon ay sapat na. Dahil ang ngayon ang tanging mahalaga. Ano ang gagawin mo rito? Makinig ka ng mabuti, hindi mo kailangan ng pahintulot. Hindi mo kailangan ng sinumang magsabi na kaya mo. Hindi mo kailangan ng pagkilala. Ang kailangan mo ay magpasya.
At hindi kailangang maging isang engrandeng desisyon, hindi kailangang malutas ang lahat ng sabay-sabay. Kailangan lang ito maging totoo. Kailangan lang isang hakbang. Dahil sa unang hakbang, nagsisimula lumipat ang lahat. Ngayon, magiging mas direkta pa ako. Ano ang mawawala sa'yo? Seryoso. Isipin mo iyon. Ano ang mas masama, mabigo sa pamamagitan ng pagsubok o hindi kailanman sumubok at magtanong sa buong buhay na, paano kung? Dahil ang paano kung ni ay ang pinakamabigat na pasanin. Lumalaki ito, kinokonsumo ka nito, inaalis ang iyong kapayapaan. Huwag hayaang mangyari ito sa'yo. Hindi na yon. Hindi na. Maikli lang ang buhay. Alam mo na ito. Nakita mo na kung paano nagbabago ang lahat sa isang iglap. Kaya, bakit maghintay? Bakit kumilos na parang may walang katapusang oras ka? Hindi humihinto ang oras. Bawat segundo na ginugugol mo sa takot, sa pagdududa, ay isang segundong hindi mo na mababawi. Kailangan mong maunawaan ito. Hindi ito tungkol sa bukas. Hindi ito tungkol sa kailan magiging mas madali ang mga bagay. Ito ay tungkol sa ngayon. Dahil ang ngayon ay ang tanging mayroon ka. Alam ko na gusto mong magkaroon ng kasiguraduhan. Isang bagay na magsasabi sa iyo na magtatagumpay ito, na sulit lahat ng paghihirap. Pero hayaan mo akong sabihin ang katotohanan, hinding-hindi mo makakamtan ang kasiguraduhang iyon. Walang sinuman ang mayroon. Hindi tiyak ang hinaharap at palaging ganito. Pero alam mo kung ano ang tiyak. Ang katotohanan na, kung wala kang gagawin, hindi magbabago ang mga bagay. Ang kasiguraduhan ay nasa pagsisikap, sa dedikasyon, sa tiyaga. Diyan nangyayari ang pagbabago. Diyan mo makikita ang iyong sarili. Kaya, sabihin mo sakin, handa ka bang gawin ang hakbang na yon? Handa ka bang magtiwala sa sarili mo, kahit na parang walang ibang nagtitiwala? Dahil, sa huli, tungkol dito ikot ang lahat. Hindi mahalaga kung ano ang iniisip ng iba. Hindi mahalaga kung ano ang sinasabi ng iba. Ang mahalaga ay kung ano ang pinaniniwalaan mo. Ang mahalaga ay kung ano ang ginagawa mo sa iyong pinaniniwalaan. Gusto kong umalis ka rito na may desisyon. Hindi isang malabong ideya, hindi isang intensyong mawawala sa unang tanda ng paghihirap. Isang tunay na desisyon. Isang bagay na sisimulan mo ngayon. Isang bagay na gagawin mo ngayon, hindi bukas, hindi sa susunod na linggo. Dahil ang bukas ay isang hungkag na pangako. Ang ngayon ang tangi mong mayroon. At magiging mas malinaw pa ako, walang sinuman ang magtutulak sa iyo pasulong. Walang magbibigay sa iyo ng mga kailangan mo. Kailangan mong maghanap.
At magiging mahirap. Pero ang mga pinahahalagahang bagay ay hindi kailanman dumadating ng madali. At, alam mo, ito ang nagbibigay ng halaga sa lahat. Kapag nakamit mo ang isang bagay na pinaglabang mong mabuti, isang bagay na tila imposibleng makamtan, mapagtatanto mo na sulit lahat ng pagsusumikap. At iyan ang pakiramdam na gusto kong maranasan mo. Pero mararanasan mo lamang ito kung papayagan mong subukan. Kaya, ano na? Magpapatuloy ka ba sa dati o gagawa ng bago? Hahayaan mo bang pigilan ka ng takot o gagamitin mo ito bilang gasolina? Mamumuhay ka ba ng buhay na inaasahan ng iba o ang buhay na tunay mong nais? Dahil ang desisyon na ito ay sayo. Sayo lang. Ako ay narito, nakikipag-usap sa'yo dahil naniniwala ako na kaya mo. Dahil alam ko na meron kang kailanganin. Ngunit ang maniwala sa iyo ay hindi sapat. Kailangan mo ring maniwala. At kailangan mong kumilos. Dahil ang paniniwala na walang pagkilos ay hindi ka dadalhin kahit saan. Nakarating ka rito dahil alam mong may kailangang magbago. Nararamdaman mo iyon. At gusto kong, ngayon, kunin mo ang damdaming iyon at gumawa ng isang bagay sa kanya. Huwag hayaang mawala ang sandaling ito tulad ng napakaraming iba pa. Kung ano ang gagawin mo mula ngayon ay nakasalalay lang sa'yo. Ito ang iyong pagkakataon na kumilos, magsimula, at sa wakas ay gumawa ng isang hakbang sa direksyon na alam mong tama. Binigyan ka na ng buhay ng mga senyales, at ngayon ay tumatanggap ka ng isa pa. Huwag itong baliwalain. Isipin mo, ilang beses ka nang nakaramdam ng kagustuhang magbago, gumawa ng kakaiba, ngunit pinalampas mo dahil akala mo hindi tamang panahon. Ilang beses mo nang narinig ang tinig na yon sa loob mo na humihingi ng higit pa, ngunit tinatakpan mo ito ng mga dahilan, ng mga distraksyon. Natatapos na ito dito. Ngayon. Dahil ang tamang oras ay hindi darating. Ang mayroon lang ay ang sandaling nagpasya kang mangyari ito. At ang sandaling iyon ay ngayon. Alam ko na natatakot ka. May alinlangan ka. Ngunit, paano kung titingnan mo ito ng ibang paraan? Paano kung, imbes na hayaang pigilan ka ng takot, gamitin mo ito upang itulak ka? Ang takot ay nangangahulugang may halaga ka. Alam mong mahalaga ang nasa harapan mo. At ang mga mahalagang bagay ay nangangailangan ng tapang. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang malaman ang lahat. Kailangan mo lang magsimula. At narito ang susunod na hakbang, maging tapat sa iyong sarili. Huminto ng isang minuto at tanungin, ano ba talaga ang gusto ko? Ano ang bagay na palagi kong ninanais, ngunit laging ipinagpapaliban? Huwag mong sabihin sa akin ang mga pangkalahatang sagot.
Maging direkta. At kapag nalaman mo na, hawakan ang katotohanang iyon at gawin mo itong gabay mo. Gamitin ito upang itulak ka pasulong, kahit na mahirap, kahit na gusto mong sumuko. Dahil, hayaan mo akong ipaalala sa iyo, magaling ka. Ang lahat ng kailangan mo ay nasa loob na. Kailangan mo lang maniwala rito. Hindi sa isang perpektong araw, hindi sa isang malayong hinaharap. Ngayon. Ngayon nagsisimula ang pagbabago. At ngayon mo sisimulan isulat ang iyong kwento. Huwag hayaan itong maging kwento ng panghihinayang, ng si paano kung. Gawing ito'y kwento ng mga pagpili, ng tapang, ng aksyon. At ngayon, hihilingin ko sa iyo ang isang bagay. Isang simpleng bagay, ngunit may malaking epekto. Kung ikaw ay tinamaan ng mensahe na ito, kung ito'y umabot sa iyo, kung ito'y nagbigay ng malalim na pagninilay-nilay, nais kong gawin mo ang tatlong bagay. Una, mag-subscribe sa channel. Dahil maniwala ka, ito'y simula pa lamang. Itutuloy natin ang usapang ito, at ayaw mong palampasin ang mga susunod. Pangalawa, mag-iwan ng iyong komento. Sabihin sa akin kung ano ang iyong naramdaman, kung ano ang iyong opinyon tungkol dito. Gusto kitang marinig. Gusto kong malaman kung paano ka naantig ng mensaheng ito. At pangatlo, mag-iwan ng like. Dahil bawat kilos ay mayroong halaga. Bawat interaksyon ay tumutulong sa pag-abot ng mensaheng ito sa higit pang mga tao na, kagaya mo, kailangan ding marinig ito. Hindi ka nag-iisa. Kailanman ay hindi ka naging nag-iisa. At ngayon, higit pa sa dati, panahon na para kumilos. Ito ang iyong pagkakataon. Ito ang iyong tsansa. Huwag palampasin. Narito ako kasama mo. Sama-sama tayo. Mag-subscribe, magkomento, mag-like. At higit sa lahat, ipamuhay ang iyong katotohanan. Ngayon na ang oras.